Inaprubahan na kahapon ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang kahilingan ni Governor Sharina Umali na ideklara sa ilalim ng state of calamity ang lalawigan matapos na salantahin ng Bagyong Karen.
Base sa liham ni Governor Cherry dated October twenty-four, twenty sixteen sa Sangguniang Panlalawigan, hinihiling nito na isailalim sa state of calamity ang buong lalawigan ng Nueva Ecija dahil sa malaking pinsala sa mga pananim na nagdaang Bagyong Karen upang matulungan ang mga mamamayang naapektuhan ng kalamidad. Ang naturang hakbang ay bunsod ng rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Sa pinakahuling report ng Office of the Provincial Agriculturist sa P D R R M C na may petsang October twenty-three, twenty sixteen, pumalo sa one point six billion pesos ang nasalanta sa agrikultura at livestock, habang umaabot naman sa one hundred sixty-five million pesos ang nasira sa infrastruktura batay sa ulat ng Department of Public Works and Highways at Provincial Engineering Office. Ayon kay O P A Assistant Chief Bernardo Valdez, mamamahagi ng seed subsidy at fertilizer assistance ang pamahalaang panlalawigan sa mga naluging mga magsasaka.